Cathy's Channel.
Good day everyone and welcome back dito sa ating channel. For today's video is mag-unbox naman tayo and meron din akong i-recommend sa inyo na isang product na pwedeng-pwede nyo ring ma-check out online and makakatulong para ma-relieve yung mga pananakit natin sa katawan, o diba?
Wow.
So ito siya, ito yung aking parcel. Actually, meron na rin ako nito, ginagamit ko rin siya. Pero for today's video is, i-open natin to. And ito pala is in-order din to sa akin. So yun nga guys, nagpapa-order ako nung ating mga parcel. And syempre ginagamit ko rin to. So ito siya, ang trending sa TikTok na ginger patch. Ayan. So ito yung ating ginger patch. Ito guys is lagi kong in-order sa akin. And syempre user din ako ng product na to. Alam niyo ba kung bakit? Sobrang mura nito and affordable. So meron ako dito chineck out na dalawa. Ayan, apat. At anim na ginger patch. Yes, six pieces po na ginger patch. And alam nyo ba na pwedeng-pwede nyo ito ma-avail ng buy one, take one. Yes, buy one, take one, wala pang one hundred pesos. Pero kung bibilhin mo ang isang peraso, papatak siya ng thirty-five pesos depende sa seller. So ito guys, itong mga ginger patch ko dito is pinabili sa akin ng mga kakilala ko. Kasi umorder sila sa akin. Ayan, kasi nakita nila na ginagamit ko rin tong product na to. And alam nyo ba, sobrang mura kasi nga pwede mo siya ma-check out ng buy one, take one. So less than one hundred pesos po to. Pag isang peraso is thirty-five pesos. So ito guys, ginagamit ko siya. Ayan, mag-open tayo ng isa. Ito yung sa akin, no, makikita nyo, ayan, lukot-lukot na and konti na lang yung laman niya. So ayan, konti na lang yung laman niya. Ayan, so ayan. So ganyan na siya kanipis. Pero, pag, syempre, pag dumating yan sa inyo, isang ganito siya, ang laman ng isang pouch niya or isang plastic na to is one hundred pieces. O diba, bibili ka, buy one take one. So pwede mo ito ma-check out less than one hundred, siguro around mga nasa seventy or eighty pesos ganyan. Depende sa seller na pagbibilhan po ninyo. So ayan, nagbukas tayo ng isa. Ayan siya, makikita nyo sa loob. And one hundred pieces ang laman nito. Ayan, sobrang kapal oh. O diba, sobrang kapal. So ganyan, naka, ano siya, naka-goma. Para hindi siya maghiwa-hiwalay. And maaamoy mo, amoy ginger siya. Hindi siya masakit sa ilong. And alam nyo ba, ito din ang ginagamit ng nanay ko. And ako, ito din yung ginagamit ko kapag masakit yung likod ko, masakit yung balikat ko, mga siko, tuhod. Ito yung ginagamit ko. So, nilalagay or naglalagay ako nito sa gabi bago ako matulog. So, itong gagamitin ko itong sa akin. So, madali lang siyang gamitin. Ayan, parang papel lang siya, ganyan. So, manipis lang siya. Tapos, dito, tutuklapin mo lang siya. Ayan, madali naman siyang tuklapin.
Ayan siya. Pwede mo siyang tuklapin. Ayan. So, ganyan yung itsura niya pag, ayan, ididikit mo siya. Itong ididikit mo, itong, ito, itong may color black. So, pwede mo itong idikit sa parte ng katawan mo na masakit. Masakit yung balikat mo, masakit yung likod mo, pwedeng pwede sa mga siko, tuhod, at kung saan saan parte ng katawan na nakakaramdam ka ng sakit. And alam mo ba guys, itong ating ginger patch is nakakatulong to para ma-relieve yung mga joint pain and muscle pain natin. Alam niyo, sobrang benta nito sa mga medyo may edad na. Ayan, syempre kasi sila yung mga tao na madalas na makaramdam ng mga pananakit ng katawan, likod. Lalo na halimbawa pag malamig ang panahon, ang sarap nito ilagay sa likod guys kasi mainit-init siya. Yes, mainit, uh, mainit-init siya, tapos mafe-feel mo na parang sinisipsip niya yung lamig mo sa likod. So, pwedeng-pwede nyo itong gamitin and sobrang mura lang talaga nito. Napaka-affordable. And ang tagal mong mauubos to ha. Imagine mo buy one take one. Meron ka ng two hundred pieces na ginger patch. So, ayan. So, marami nito. Pwede nito ma-, pwede nyo itong ma-check out online. And, syempre, sa TikTok. Ayan, nagkalat tong ating ginger patch. So, sa mga gustong itry, ayan, subukan nyo na rin to. And kung gusto nyo, ayan, i-search nyo lang kasi pwede kayong pumili ng mga seller na medyo mas mura yung in-offer nila na ganito. Kaya mas maganda mag-check out kayo ng medyo marami para hindi kayo lugi sa shipping fee. So, tulad dito sa akin, six pieces ang, or tatlong set ang chineck out ko kasi naka-buy one take one yung ating ginger patch. Thank you for watching and bye-bye!